Mga bato na to na nandirito, di ba? Ito yung mga tinatawag na hidden gem dito sa Lobo, Batangas. Ayan mga kapanyero, pasyal tayo rito sa Malabrigo, Lobo, Batangas. Ito ang panalo mga kapanyero. Ito yung original na lighthouse dito. Mga sinaunang lighthouse. Pero may nadaan na kami mga kapanyero. Parang ano lang, parang ginaya lang na lighthouse. Pero ang iba-iba yung dating ng mga original. Bali ito, hindi na siya de kuryente mga kapanyero. Solar na siya. Ito yung solar niya. Yan. Bali ito na yung nagbibigay ng ilaw dito sa lighthouse na to pagkagabi. Ang ganda oh. Punta tayo rito mga kapanyero kung anong taon na ano to. Anong taon ginawa ito. Tignan natin mga kapanyero, nakasulat nga pala. Ah, parola ng Malabrigo. Ayan mga kapanyero. Oh, 1896. Ang tagal na nito. Iba talaga yung mga original na ano, no? Mga lighthouse. Ito yung mga original na tangke ng tubig. Galing sa tubig ulan.
Oo, galing tubig ulan.
Ayan. Nakita nyo mga kapanyero yung pinaka-simento niya, yung pinaka-bato niya. Ito yung original. Ayan oh. Malakasan tong isang to. Oh. Bali ito yung ano, di ba? Ito yung sumisignal na may lupa dito pagka dahil katabing dagat to, di ba? Ito yung sign na may lupa dito. Ayan oh. Malupitan dito eh oh.
So, bumaba tayo papuntang dagat?
May ano, may daan?
Oo, may daan. Kaya lang nakakatakot.
<laughs> Tingnan lang natin. Eh, mga kapanyero, tara, try natin na bumaba rito sa dagat. Pero may trail eh. May daanan dito. Ito yung mga isa sa mga magagandang puntahan dito eh. Ah! Ay, hindi. Ay, hindi na pala. Ayan oh, mga kapanyero.
Dito, di ba?
O, dyan ang daan. Mamasyal lang din tayo. Ayan mga kapanyero. Tara, pasyal tayo. Share, share lang. Wala bang dragon dito? <laughs> Ah. Ito mga kapanyero.
This way to La Cueva. Ah, meron naman palang daan. May trail na rito mga kapanyero. Ito na yung pinaka ano niya. Ah, ha? May hagdan nga. Kala ko hanggang dito lang. Mga kapanyero, meron pa rin pala cave. Ito. Ang galing, ang galing dito mga kapanyero. Sabi ko naman sa mga nauna kong vlog, mag-adventure tayo. Hindi ko naman akalain na ganito ang mararating natin. Ang galing, ang galing. Oh. Parang binutas nila rito. Punta tayo sa dagat. Uy, eh, mga bato. Ah, ang taas din ah. Ilang steps na to? Ang taas nitong... Okay ka lang, Tito Ernie?
Okay lang, okay lang. Yung sinasabi ko na medyo mataas lang yung steps niya.
Parang mataas. Oo, pero okay to, mga kapanyero.
Pero okay, di ba?
Ayan, oh. Ang lakas ng alon dito. Pero hindi mo aakalain na meron ditong daan na ganito. Oh? Ha? Paano mo natagpuan to?
Last leg.
Yan, mga kapanyero, kung mahilig kayo sa mga ganitong adventure, eto, dito kayo pumunta sa Malabrigo, Lobo, Batangas. Wow, ang ganda! Yan, mga kapanyero, tingnan nyo. Ito na tayo. May line ng kuryente rito. Bali sa gabi, okay pa rin. Meron siyang linya, ang ganda. Oh. Mga kapanyero, hindi mo aakalain na meron ganito kaganda. Ang lalaking bato. Ayan, oh. Lakas ng alon. Galing, galing. Tignan nyo to mga kapanyero. Napakatagal na siguro nito kasi mga butas-butas na siya, oh. Yan, oh. Kaya tayo rito mga kapanyero. So, akyat tayo sa pinakabato. Yan. Ang ganda.
Ayan, mga kapanyero, ang lakas ng alon. Umaalon ngayon dito. Pero yung isang iyon, nasa gitna rin bato. Pero kung makikita nyo mga kapanyero, yung bato niya, bato siya na nakakapit pa rin sa bato. Di ibig sabihin nun, paano to? Kasi itong bato na to, natural to eh. Natural stone to eh. Ang galing, ang galing nito. Iba, iba, iba rito mga kapanyero, ang ganda. Kaya nga, kung sino yung mga mahihilig mag-adventure, kung sino yung mga, ayan, malaking bato nito. Oh, lahat ng side ng dagat na to, puro bato. Hindi pala iyon lang. Ito pa. Puro cave siya. Ayan o, mga kuweba. Ang dating dito, mga kuweba siya mga kapanyero. Ayan o. Pero may mga tambayan din dito. Ayan. Pero humahampas ang alon ngayon dito. Ayan o. Ganda. Iba, iba. Ibang level to mga kapanyero to na. Ayan, lakas. Iba, iba to. Ayan. Bukas magsiswimming tayo mga kapanyero sa dagat. Ang galing. Mga kapanyero, bibili lang naman kami ng pang-ihaw para ngayong gabi. Pero yun, isinama kami ni Tito Ernie dito. Yan, pinakita niya. Pero ang taas, ang tarik ng mga ano rito, hagdan nga pala. Kung nakita nyo, ang taas, ang ilang steps to. Ayan o, yan yung pinakadaan lang. Yun nga pala, ito raw. Ito. Marinduque, Romblon, tsaka Mindoro. Yung mga island na nakikita rito. Pero maano na eh. Pahapon na kasi mga kapanyero, kaya hindi ganong kita yung mga island. Pero kaninang tanghali, kitang-kita. Ano history nito?
Ay, wala ako alam sa istorya nito.
Ano history? <laughs>
<laughs> Ako, i-research ko.
Yung ano lang, yung 1896 lang nung
I-research ko.
Yeah.
kanyang ano, malaking ano na siya.
Ah, oo nga no. Kasi yung ginawa yung lighthouse, 1896. Ibig sabihin, itong mga bato na to, nandito na to.
Nako, oo, yun ang sigurado ko.
Di ba? Sigurado na yan. Kasi ginawa, oo nga. Yan o.
Eto, bato na to.
Matagal na to. At bago gawin yung lighthouse, nandiyan na yan.
Nandir. O yan, bago gawin yung lighthouse, nandito na to, sigurado de.
Ang bago lang dito yung railing.
Yung hagdan.
Hindi, yung railing.
<laughs> Oo.
At saka yung PVC.
<laughs>
Itong PVC na to, supply to ng tubig, galing pa doon sa itaas.
Ang galing, di ba?
Ito, titignan mo gagani ganito to, eh baka 15th century pa lang, andito na to.
Itong bato na to, ayan oh. Ibang klase siya eh.
Oo, hindi ordinaryong ano yun.
Oh, hindi ordinaryong bato to oh.
Tagal-tagal-tagal ng ano.
Saka isipin mo, saan pa?
Itong mga bato na to, ayan oh.
Pero hindi ito galing sa supply.
Ang galing. Hindi malaman kung ilang daang taon na ang mga bato na to na nandirito, di ba? Ito yung mga tinatawag na hidden gem dito sa Lobo, Batangas. Marami, marami pa tayong ipapakita, marami pa tayong mapupuntahan, marami pa akong ma-share sa inyo na mga magaganda na pwede niyong puntahan pagka dumating kayo rito sa Batangas. Iba-ibang klase rin naman dito sa Batangas, talagang maraming mapupuntahan. Kita niyo naman, ayan oh, ang ganda. Lakas ng hangin. Sino naman na magkaakala na merong ganitong bato rito? Pero lahat eh, ang dami hanggang doon sa dulo mga kapanyero. Hanggang doon sa dulo, may mga bato pa siya. Tara mga kapanyero, hanap pa tayo ng mga ibang mapupuntahan. Pasyal-pasyal, share-share lang. Nasa paligid lang tayo ng Malabrigo Lighthouse dito sa Lobo, Batangas.
Ano, wala.
Yan, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.